Sa gitna ng mga kalamidad na nararanasan sa China, may bagong sakit na kumakalat na dagdag sa pagkabahala ng mga tao. Naipapasa sa simpleng kagat lang ng lamok, kumalat na sa maraming syudad at mga probinsya. Grabe ang epekto kapag nahawahan, mataas na lagnat at matinding pananakit ng katawan. Tumatagal ng ilang araw, minsan ay linggo, minsan ay buwan at taon. Habang dumarami ang kaso, tumataas ang kaba at takot ng ibang nasyon. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang virus na kumakalat ngayon sa China ay posibleng maging isang deadly strain. At hanggang ngayon ay wala pang natatagpuang panlaban dito. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Bagamat mainit ang issue ng pagbaha sa Pilipinas, na walang duda ay malaking problema para sa marami, wala ito sa kalingkingan ng mga nagaganap ngayon sa China. Matinding pagsubok ang kinahaharap ng mga Intsik ngayong taong twenty twenty-five sa Chinese calendar. Ito ang taon ng ahas. Tamang-tama dahil sa tindi ng kamalasan sa bansa, parang tinuklaw sila ng makamandag na panahon. Kasama dito ang matinding flash flood sa Gansu noong ikapito ng Agosto na pumatay ng sampung katao at tatlumpu't tatlo ang nawawala. Ang pinakamalalang baha sa Guangdong sa loob ng ilang henerasyon na nag-iwan ng pitong patay at daan-daang nawala ng tirahan. At ang malawakang pinsala sa agrikultura dahil sa pagbaha at tagtuyot. Bukod dyan, ang tuklaw ng Year of the Snake ay talaga namang matindi dahil may kasama itong nakakahawang virus na tinawag na chikungunya virus. Ito ay isang uri ng R N A virus na karaniwang lumilitaw matapos ang dalawa hanggang labing dalawang araw mula nang makagat ng lamok.
Isa sa mga nararamdaman ng nagkakasakit ay ang biglaang pagtaas ng lagnat. Kasunod ay ang matinding pananakit ng mga kasukasuan, lalo na sa pulsuhan, bukong-bukong, daliri at tuhod. Dahilan kung bakit nahihirapan ang pasyente na gumalaw. Maaaring maranasan din ang sakit ng ulo, matinding panghihina at sa ilang pagkakataon, pantal sa balat. May pagkakahawig ang mga sintomas sa sakit na dengue at Zika. Tinawag na R N A virus ang chikungunya dahil may genetic material itong dala-dala na tinatawag na ribonucleic acid o R N A. Ito ang ginagamit para mag-replicate ang virus. Mahalaga ito dahil ibig sabihin, madali itong magbago ng strain. Ilang beses lang itong hahawa, magbabago na ng anyo. Kaya mahirap gumawa ng bakunang pangmatagalan kapag ito ay kumalat. Sa tuwing hahawa ang isang R N A virus, katulad ng chikungunya sa ibang tao, dito nagbabago ito ng strain. Kabilang sa mga halimbawa ay ang influenza, tigdas, dengue, COVID nineteen at rabies. Mabilis mamatay ang R N A virus kapag nasa labas ng katawan. Kaiba ito sa D N A virus na mas matagal bago magbago ng strain. Medyo nababahala ang ilang dalubhasa sa katangian ng chikungunya kung ito ay makalalabas ng China. Dahil may posibilidad na mag-mutate ito at maging nakamamatay na sakit. Alam naman ng marami na may reputasyon ng mga Intsik na hindi nagsasabi ng totoo para hindi sila masisi kung kakalat nga ang sakit sa buong mundo. Ayon sa B B C, pagpasok lang ng buwan ng Agosto, higit sa pitong libong kaso na ng sakit na chikungunya ang napag-alaman na meron sa China mula pa noong buwan ng Hulyo. Sinabi pa na sa siyudad ng Foshan, bandang ibaba ng bansa, malapit lang sa Hong Kong, doon ang pinakamalubha ang tama ng sakit. Maraming pasyente sa ospital ang hindi pinauuwi hanggat hindi negative ang blood test sa virus. At ang dahilan nga ay naipapasa ito sa pamamagitan ng kagat ng lamok. Ikawalo ng Agosto, lumobo na ang bilang ng nahawahan sa China. Ang ulat ng B M J News, isang balitaan hinggil sa mga sakit at kalusugan, na malapit nang umabot sa walong libo katao mula sa South China ang nahawahan ng chikungunya. Sinabi noong una na ang sentro ng sakit sa Foshan na nasa probinsya ng Guangdong. Doon, yung may mga sakit, karamihan ay may lagnat, masakit ang katawan, at may rash.
Kung matatandaan na bago matapos ang buwan ng Hulyo, naglabas na ng babala ang World Health Organization sa Science Alert. Sinabi na ang virus ay peligro sa buong mundo. Hindi ba't nanawagan agad-agad ang organisasyon na pigilin ito bago kumalat sa ibang bansa? Subalit merong mga nagsasabi na hindi virus ang issue dito. Ang tunay na problema ay walang iba kung hindi ang China. Nangangamba ang W H O sa pagkalat ng chikungunya sa China. Pero mas marami ang nababahala, hindi lamang sa sakit, pati na rin mismo sa China. Hindi nakapagtataka na maraming nakahahawang sakit ang nanggagaling sa bansa dahil sa kanilang kapaligiran, sa lipunan at ekonomiya na tila mga kondisyong pabor para sa paglitaw at mabilis na pagkalat ng mga sakit. Sa bansang may mahigit na one point four bilyong mamamayan, marami ang naninirahan sa masikip na syudad kung saan isang ubo o bahing lang ay pwede nang maglakbay ang virus mula sa isang tao patungo sa iba. Idagdag pa rito ang mabilis na urbanisasyon at walang patid na pagbiyahe ng mga tao mula probinsya patungong lungsod, pati daan-daang libo kada taon na papasok at palabas ng bansa. May mga lugar din sa China kung saan marami ang may alagang hayop. Sa mga wet market o palengke kung saan nagbebenta ng buhay na hayop, nagiging madali para sa mga virus na lumundag mula hayop patungo sa tao. Isang panganib na nasaksihan sa mga nakaraang nakahahawang sakit gaya ng SARS at COVID nineteen. Dagdag pa rito ang iba-ibang klima ng bansa mula tropikal sa timog hanggang malamig sa hilaga. Mga lugar na tahanan ng mga insekto tulad ng lamok at garapata na nagdadala ng mga sakit gaya ng dengue. Hindi rin maikakaila ang epekto ng malakihang agrikultura. Sa malawak na produksyon ng manok at baboy, may pagkakataong nabubuo ang mga bagong strain ng virus tulad ng avian flu at swine flu. Ang tuloy-tuloy na pagputol ng kagubatan, reclamation ng lupa, ay nagtutulak sa mga hayop na lumapit sa mga kabahayan ng tao na halos magkapitbahay ng dalawa. Marami ding dahilan kung bakit nahihirapan ang mga lokal na pamahalaan sa China na mapigil ang pagkalat ng virus sa kanilang mga komunidad.
Isa sa pangunahing problema ay ang kakulangan sa mga pasilidad, lalo na sa mga liblib at maliliit na probinsya. Doon kulang ang mga ospital, bihasang healthcare worker at ang mga kagamitan para sa mabilis na pagsusuri upang maagapan agad ang pagkalat ng sakit. May mga pagkakataon na naaantala ang pag-report ng mga lokal na opisyal sa kinauukulan dahil sa takot na baka masira ang kanilang reputasyon. Ang pinakamatinding hamon na taglay ng chikungunya virus ay walang gamot dito. Ito ay isang viral infection na tulad ng ibang virus, ang hirap gumawa ng panlunas na talagang kayang patayin o alisin ito sa katawan. Komplikado ang virus na ito dahil ginagamit niya ang sariling cells ng tao para dumami. Kaya mahirap na patayin nang hindi naaapektuhan yung mismong may sakit. Kahit may mga pag-aaral para sa bakuna, wala pa rin talagang aprobadong gamot na ginagamit ng mga doktor. Kaya ang pinaka-effective pa rin ay ang pag-iwas. Sa ngayon, ang ginagawa lang talaga ng mga eksperto ay ginagamot yung mga sintomas tulad ng lagnat at pananakit ng mga kasukasuan. Pero hindi yung virus mismo. Ang pinakamabisang paraan talaga para labanan ang chikungunya ay ang prevention o ang pagiging maingat na hindi tayo makagat ng lamok. Sa huli, kahit may mga ipinatutupad na hakbang upang mapigilan ang sakit, madalas ay hindi ito nasusunod ng maayos, lalo na kung walang disiplina ang gobyerno at ang publiko. Kapag hindi naiwasan ang pagkalat ng sakit na chikungunya, dadami pa ang mga mahahawahan at ang mga mamamatay. Kung hindi mapipigilan ng China ang virus, malaki ang panganib na mabilis itong kakalat na posibleng mag-mutate at maging isang deadly strain at magdulot ng gulo sa buong mundo. Kaya naman napakahalaga na kumilos sa mga pamahalaan para maprotektahan ang kalusugan ng bawat bansa bago makawala ang virus. Anong aral ang mapupulot dito? Sa gitna ng maraming kalamidad na nararanasan sa China, may bagong sakit na kumakalat sa maraming syudad at probinsya. Grabe ang epekto nito, lagnat, pananakit ng kalamnan na tumatagal ng ilang araw, minsan linggo, minsan buwan, minsan taon. Pero ang talagang nakakabahala ay walang gamot dito. Habang dumarami ang kaso, tumataas ang kaba at takot ng ibang bansa, lalo na't kung ikukubli ng China ang katotohanan. Hindi ba't ang sabi? Ang lihim na mabigat sa dibdib ay masakit. Ikaw ang magsisisi dahil dala mo ang pait.
Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.